Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel. At sa ngayon, meron po tayong i-update ngayon mga guys, no? I-update natin yung ating tanim na apple tree. Titingnan natin kung ano na ba yung nangyari sa ating apple, no? Dahil matagal na po tayong hindi na natin i-update yung ating apple tree. At tara guys, samahan niyo ako sa ating videos na ito ngayon. Ayan. Ayan guys, ito na po yung ating apple guys. Ayan. Ang taas na po guys, hindi na po maabot ng ating kamay <laughs> guys. Ayan o. Napakataas na ng ating apple guys. At sa ngayon guys, no, hindi po maganda yung ating tubo ng ating apple tree ngayon dahil inatake po ng mga uod guys, no. Ayan oh. Ayan, yung mga dahon niya guys. Oh, marami na pong pinagkainan ng mga uod guys, no. At ayan. Ayan oh. At itong ating apple guys, 1 year mahigit na itong ating apple, no. At ayan nga, inatake po ng mga uod yung ating apple. Kaya yung mga dahon, no. Ayan oh. At itong ating apple guys, mataas na, no. Yung meron po siyang dalawang sanga. At hindi ko na nga maabot guys, oh. Ang taas na. Yan oh. Nung update natin guys nung una, eh, maabot pa natin yung kaniyang ano guys, yung pinakatangkay, no, yung pinakaudlot ng ating apple. Pero ngayon hindi na natin maabot. Ayan. At meron po akong ginawa nito guys, no, nitong ating apple, dahil palagi po na pinupuntahan ng mga uod, no, yung mga dahon yung tinitira. Ayan oh. Ayan. At ang ginawa ko nito guys, no, nilagyan ko nito guys. Ayan. Ayan, ginawan ko nito para hindi po siya mapuntahan ng mga uod guys, dahil uod po kasi yung umatake ng ating apple. Ayan.
no? Yung ginawa ko nito, nilagyan ko ng tubig dito guys. Ayan, no. Ayan, para po hindi po mapuntahan ng mga uod guys, no. Ayan, nung ginawa ko to guys, no, wala na pong uod na pumupunta na sa ating apple guys, no, dahil takot po silang <laughs> ano, lumakbay dito banda <laughs> dahil may tubig, no. Ayan, nung nilagyan ko nito guys, wala na pong uod na pumupunta-punta sa ating apple guys. Ayan, no. Ayan, no. Ayan po yung nangyari ng ating apple guys, no, yung mga dahon. Pero sa pag nilagyan ko na ng mga ano guys, itong aking ginawa guys. Ayan, no. Ayan, hindi na po siya pinuntahan ng mga uod, no, ang ating apple. Ayan, oh, mayroon pa dyang manok na umiinom, no, sa tubig. <laughs> Ayan. At ayan, oh, hindi ko na siya maabot guys, yung ating apple. Oh. Ito na po yung pinaka udlot ng ating apple guys. Ayan, hindi na po siya kinain yung dahon ng uod, no. Dahil sa ginawa ko sa ating apple, ayan, nilagyan ko dyan, nilagyan ko niyan. Ayan, hindi na po gapang yung apple sa yung uod sa ating apple guys. Ayan. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos at mag-update pa tayo soon, no. At i-update natin yung ating apple kung maganda ba yung tubo, no. Ayan. Ayan guys, napakataas na po ng ating apple, no.